Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang magandang hapon po sa ating lahat. So ngayon po ay nandito na naman po tayong muli. At isang pamamaraan na naman po ang ating gagawin sa inyo para sa mga taong nang iwan. Para sa mga taong bigla ka na lang blinak ng walang dahilan. Para sa mga taong bigla ka na lang hindi kinakausap ng walang dahilan. Na para bang kinakalimutan ka na lang ng hindi mo alam ang dahilan. Sito so, po ang ating gagawin isang pamamaraan, napakabisang pamamaraan kung kayo ay may tiwala. Ngunit tiyakin po ninyo na bago ninyo gawin ay 100% po ang inyong paniniwala sa inyong ginagawa at dapat po na talagang konsentrasyon ay buo. So ito po lamang ang ating kailangan dito, kailangan po lamang natin ng papil. Siyempre, pag may papil, may panulat. At siyempre, kapag may uh, papil at panulat, inikailor po ng panulat at kailangan natin dito ng isang butil na bawang. So, ang gagawin po lamang natin dito, <coughs> isulat mo po lamang ang kanyang kumplitong pangalan. So, ayan, kumplitong pangalan. Tatlong beses. Isa, dalawa, tatlo, tatlong beses. <coughs> ang kaniyang kumplitong pangalan. Tapos sa baba ay isulat mo ang kanyang kapanganakan kung kailan siya ipinanganak. So, ito po. Ngayon, sa baba ng kanyang kapanganakan, isulat mo ang kanyang cellphone number. Ngayon ma'am, paano po hindi ko po alam ang kanyang cellphone number? Okay, wag na po ma'am problema. Kapag hindi mo alam ang kanyang cellphone number, siguro naman alam mo ang kanyang pangalan sa kanyang Facebook. So usually, marami po na <coughs> hindi ginagamit ang sarili nilang o kompleto nilang pangalan sa Facebook. So halimbawa, ang kanyang pangalan sa Facebook ay si Bert Dornan. So ayan po ang isulat mo kung wala kang cellphone number. If ever naman na mayroon kang cellphone number at alam mo rin yung kanyang Facebook, ay maaari po ninyong isulat itong dalawang ito. So kapag naisulat na po ninyo iyan, kapag naisulat na po ninyo iyan, ilagay mo po ang bawang sa gitna ng kanyang pangalan. Isang butil po lamang na hindi binalata ng bawang at pagkatapos, pagkatapos mo po ito ay titigan mo ito, titigan mo ito kung saan natin nilagay ang bawang ay tumitig ka dyan sa gitna at magbibiswalize ka, iisipin mo ang taong ito. So habang iniisip mo ang taong ito, <coughs> habang nagbibiswalize ka sa, ito, sa taong ito, para bang nandyan lang siya sa iyong balang tanaw, parang nandyan na siya yung harapan ay sa kamu sabihin ang lahat ng nais mong sabihin ng buong pagmamahal, ng pay magmamahal yung walang sama nang loob. So halimbawa, bigasin mo ang kanyang pangalan, sasabihin mo, tatawagan mo ako, kakausapin mo ako. Tatawagan mo ako, kakakausapin mo ako, magiging laman ako ng iyong puso at ng isipan at ikaw ay hindi mapakakali hanggat hindi ako nakakausap. Kailangan guys, paulit-ulit mong bigasin ang kanyang pangalan at paulit-ulitin mo mong bigasin ang iyong kahilingan. Pagkatapos po nito, ang gagawin po natin ay ating itutopi ang ating papel. Nasa sa akin po kung ilang tupi at yung gagawin. So ito, ayan. At ilalagay natin ito sa ating palad. So ganyan, ilagay mo ito sa iyong palad. At pagkatapos ay bigkasin mo muli ang kanyang pangalan at saka ang iyong kahilingan po ninyong bigkasin ang kanyang pangalan at ayong kahilingan ay saka mo po ito ilagay sa ilalim ng iyong unan sa loob po ng sa loob po ng 7 days so paglipas po ng 7 days ay pwede na po ninyo itong uh, ilagay saan man ninyo ito gusto na isilagay so pwede ninyo itago sa inyong kabinet or pwede po ninyo itong um, pwede po ninyo itong ibaon sa ilalim ng lupa So po itong gawin ng kahit anong araw at anong oras basta na feel po ninyo ang enerhiya. O talagang feel na feel niyo na nais ninyo itong gawin ay pwedeng pwede po ninyo itong gawin. So ayan po lamang guys, maraming maraming salamat at magandang hapon sa ating lahat.